O God, the Creator of the heavens and the universe, you are worthy of our praises. In you alone we pray and submit ourselves, for we are nothing without you. We humbly ask for your forgiveness and mercy. Dear Lord, we gather here today with the intent of doing good in Thy name. Guide us to the right path. May our efforts be blessed with insight, understanding, wisdom, and respect for all. May our deep faith in you give us strength to act honestly and well in all matters before us. Amen.
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay.
Lupang hinirang, duyan ka ng magiting.
Sa manlulupig, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw.
May dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal.
Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning.
Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim.
Ang mamatay ng dahil sa'yo.
Panatang Makabayan. Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan, tahanan ng aking lahi. Kinukupkop ako at tinutulungang maging malakas, masipag, at marangal. Dahil mahal ko ang Pilipinas, diringgin ko ang payo ng aking mga magulang. Susundin ko ang tuntunin ng paaralan. Tutuparin ko ang tungkulin ng mamamayang makabayan, naglilingkod, nag-aaral, at nananalangin ng buong katapatan. Iaalay ko ang aking buhay, pangarap, pagsisikap sa bansang Pilipinas.
Panunumpa ng katapatan sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan. Gawin ang pagbabago patungo sa pag-asenso, magsikap na mabuti at nang guminhawa tayo. Ipagmalaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas. Panahon na ng pagbabago at manguna sa kahit anong larangan. Ang tagumpay ay karangalan, ialay mo'y handog natin sa bayan. Ipagmalaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas.
Bagong Pilipinas Pledge. Panata sa Bagong Pilipinas. Bilang Pilipino, buong pagmamalaki kong isasabuhay ang Bagong Pilipinas. Buhay sa aking dugo ang lahing dakila, magiting at may dangal. Palaging dadalhin sa puso, isip at diwa ang aking pagmamahal sa kultura at bayang sinilangan. Kaisa ng bawat mamamayan, iaalay ko ang aking talino at kasanayan sa pagpapaunlad ng aking bayan. Taglay ang galing na naaayon sa mga pandaigdigang pamantayan, magiging instrumento ako sa pagsulong ng kagalingan, karunungan at kapayapaan. Makikiisa at makikilahok ako sa mga adhikain ng pamahalaan dahil ang kaunlaran ay hindi lamang responsibilidad ng iilan. Isusulong at pangangalagaan ko ang karangalan, kalayaan at interes ng aking bayang minamahal.
Bilang Pilipino na may pagmamahal, pakialam at malasakit, hindi makasarili kundi para sa mas nakararami, tatahakin ko ang landas tungo sa isang bagong Pilipinas.
Dito sa Timog Katagalugan, sumibol ang bagong pangalan. Ang kaunlaran kay bilis at masagana. Lahat kami may pagkakaisa, sa mithiin ay sama-sama. Mabuhay ang CALABARZON, CALABARZON sa habang panahon. Lalawigang Rizal, Cavite, Laguna, Batangas, Quezon, at mga lungsod pa. Antipolo, San Pablo, Cavite, Lucena, Batangas, Calamba, Santa Rosa, Dasmariñas, Tayabas, Imus, Bacoor, Biñan, Cabuyao, Carmona, Calaca, General Trias, San Pedro, Santo Tomas, Tanauan at Lipa. Hey! Hey! Mga kawani ay tanging-tangi, maglingkod ay laging gawi. Kailan pa man, sa Diyos ang aming lahi, kabataan ay paunlarin, ito ang unang layunin. Mabuhay ang CALABARZON, CALABARZON sa habang panahon. Lalawigang Rizal, Cavite, Laguna, Batangas, Quezon, at mga lungsod pa. Antipolo, San Pablo, Cavite, Lucena, Batangas, Calamba, Santa Rosa, Dasmariñas, Tayabas, Imus, Bacoor, Biñan, Cabuyao, Carmona, Calaca, General Trias, San Pedro, Santo Tomas, Tanauan at Lipa. Hey! Hey! Dito sa Timog Katagalugan, sumibol ang bagong pangalan. Ang kaunlaran kay bilis at Sagana, lahat kami may pagkakaisa, sa mithiin ay sama-sama. Mabuhay ang CALABARZON, CALABARZON sa habang panahon. Mabuhay ang CALABARZON, CALABARZON sa habang panahon. Mabuhay!
Unang bayan ng Laguna ay San Pedro na kilala. Ang bayan kong pinagpala ng dakilang bathala, bundok at dagat ay sagana sa biyaya ng kalikasan, pang-akit sa dayuhan, ang payapang pamayanan. Unang bayan ng Laguna ay San Pedro na kilala. Ang bayan kong pinagpala ng dakilang bathala, bundok at dagat ay sagana sa biyaya ng kalikasan, pang-akit sa dayuhan, ang payapang pamayanan. Sa indak ng mga alon, naglalaro sa pasigan, may harana ang habagat, may awitin ang amihan. Sa samyo ng sampaguita, sa bango ng ilang-ilang, bayang napatanyag sa kanyang kabanguhan. Sa indak ng mga alon, naglalaro sa pasigan, may harana ang habagat, may awitin ang amihan. Sa samyo ng sampaguita, sa bango ng ilang-ilang, bayang napatanyag sa kanyang kabanguhan.
Sa kanyang kabanguhan.
Ating ipagdiwang biyaya sa atin ng may likha.
Sa lungsod at lalawigan ng Timog Katagalugan, tayo ay nagkakaisa
sa hangarin at sa kultura. Dito
sa Sintang Rehiyon, sayaw tayo CALABARZON. Halina tayo gumalaw, lahat ay sumayaw. Kultura'y ating pagyamanin. Halina tayo gumalaw, lahat ay sumayaw. Ito ay sariling atin. Halina tayo gumalaw, lahat ay sumayaw. Kultura'y ating pagyamanin. Halina tayo gumalaw, lahat ay sumayaw. Dito sa Sintang Rehiyon, sayaw tayo CALABARZON. Hey, hey. Tara ating libutin ang bawat sulok ng rehiyon natin. Limang lalawigang pinagmulan,
mga lungsod na dadagdagan.
Bawat lugar ay mayaman, angking yaman dapat tangkilikin. Dito sa Sintang Rehiyon, sayaw tayo CALABARZON. Halina tayo gumalaw, lahat ay sumayaw.
Kultura'y ating pagyamanin.
Halina tayo gumalaw, lahat ay sumayaw.
Ito ay sariling atin.
Halina tayo gumalaw, lahat ay sumayaw.
Kultura'y ating pagyamanin.
Halina tayo gumalaw, lahat ay sumayaw. Dito sa Sintang Rehiyon, sayaw tayo CALABARZON.
CALABARZON ay pag-isahin sa aming puso't damdamin. Sa kaugnay nitong dala, ngayon lahat tayo ay sumayaw dito sa Sintang Rehiyon. Sayaw tayo, Calabarzon. Halina tayo gumalaw, lahat ay sumayaw. Kultura'y ating pagyamanin. Halina tayo gumalaw, lahat ay sumayaw. Ito ay sariling atin. Halina tayo gumalaw, lahat ay sumayaw. Kultura'y ating pagyamanin. Halina tayo gumalaw, lahat ay sumayaw. Dito sa Sintang Rehiyon, sayaw tayo, Calabarzon. Gumalaw, lahat ay sumayaw. Lahat ay sumayaw, lahat ay igalaw. Halina tayo gumalaw, lahat ay sumayaw. Dito sa Sintang Rehiyon, sayaw tayo, Calabarzon. Gumalaw, lahat ay sumayaw. Dito sa Sintang Rehiyon, sayaw tayo, Calabarzon. Gumalaw, lahat ay sumayaw. Halina tayo gumalaw, lahat ay sumayaw. Dito sa Sintang Rehiyon, sayaw tayo, Calabarzon, yeah. Dito sa Sintang Rehiyon, sayaw tayo, Calabarzon.